Ah, hello po. Nakaka-proud na napakayaman ng kasaysayan, kultura, at ah, lingwahe nating mga Pilipino. Nakaka-proud yan. Why? Eh, dahil ah, bago dumating ang mga Kastila dito, talagang ma- ma- mayroon na tayong ah, lingwahe, ah, mayroon na tayong ah, social organizations, mayroon na tayong ah, political ah, system. Remember yung balangay o barangay from from the word ah, balangay. Kaya, yon. Ngayon, noong ah, panahon ng Kastila, ang ang Spanish language ay talagang ginagamit ng mga Pilipino na y- yung mga nasa upper upper classes. Ah, y- ang lingwaheng Biñan ang ginagamit sa mga kuan sa mga eskwelahan, like for example diyan sa University of Santo Tomas, ah, et cetera, et cetera. Ang mistake lang ng mga Kastila ay hindi nila ito itinuro sa masa. Ganun pa man, eh, yung yung mga sa tagal ng panahon ng mga Kastila dito, yung mga iba't ibang lingwahe natin, eh, yung iba't ibang ah, dialect natin ay nahaluan ng ah, Spanish ah, words. Okay, kaya nga ah, nakita ko yung ah, naging interested ako dito sa lingwaheng Kastila dahil ah, halos kuwan ano, maraming mga words nga na makikita mo sa ating mga dialect. Lalong-lalo na doon dito sa ah, dialect namin. Ang dialect namin ay Bolinao na halos ah, kapareho ng Sambal, yung ginagamit diyan sa Zambales. Okay. Ngayon, ah, bakit tayo naging English? Kasi kung ang mga Kastila ay ayaw ituro yung kwan, ang Spanish language sa mga masang Pilipino, kabaligtaran naman naman ang ginawa ng mga ka- ng mga Amerikano dahil ito ay itinuro nila through yung through paggamit sa yung itinatag, itinatag nilang system of education dito sa Pilipinas. Kaya ya- yan ano, kaya ah, nawala yung Spanish language, napalitan ng English. Ganun pa man, nanatili yan sa lingwahe, sa mga dialect natin. Okay. So ito ito yung mga, magbigay ako ng halimbawa ng mga words, ano. Kasi ang gagawin ko, uh, every now and then magba, magbibigay ako ng mga words o yung vocabulary, uh, yung mga Spanish word, pagkatapos magbigay ako ng meaning sa Filipino o sa English o pwede rin sa dialect. Pagkatapos, magbibigay din ako later on ng mga mga grammatical rules, uh, pa, kung paano magsalita ng Kastila, et cetera, et cetera. So interesting ito. Sana uh, pan ninyo, ano, uh, balikan natin ang Spanish language. Very exciting ito. Nakakatuwa. Nakaka-proud na kwan pala, no? Napakayaman ng mga dialect natin. At saka, uh, ito ah, ang lingwaheng Kastila ay karaniwan ginagamit yan sa mga sa bansa sa South America, like ano, ano Colombia, uh, Portugal, ano, Colombia, uh, pagkatapos Venezuela, uh, Mexico, uh, Chile, at saka iba pang mga kast- mga malalaking bansa diyan, ano. Uno, someday ang mga bansa na yan ay uunlad. Then pag uh, pareho tayo ng lingwahe, then magiging uh, close tayo sa mga bansang ito. Okay? Kaya kasi closeness with countries, ang ibig sabihin niyan, magtutulungan. So, matutulungan tayo with our development. Okay, so let's start. Let's uh, start the ball rolling, ano. Ang mga words na ito ay, uh, sa palagay ko, maiintindihan ninyo kahit na uh, ang mga ito ay Spanish word. Una, andar. Okay, siguro familiar na tayo. Andar, meaning to say, mag-start, ano, magsimula. Ayan. Pinapaandar mo ako. Uh, sa Kastila naman, uh, uh, y- yung, di ba, yung machine in nag-i-start, yon, andar, ano? Pagkatapos, amo. Okay, ano bang amo? Yung boss, chief, master. Uh, sa, yan sa Kastila, amo meaning to say uh, master. O pwede rin kwan, ano? Uh, yo te amo. Okay, uh, magbibigay tayo later on ng kwan, ayan, ano? Next one, arena. So, ang arena sa Pilipino ay yung Yung harina, yung ginagamit sa paggawa ng tinapay. But sa Kastila, halos ganon din ang form nung bagay na yon. But ang ibig sabihin niyan ay buhangin o sand, arena. Okay. Next one. Atras. Okay, uh, may atras, abante. Ang sa kwan, sa uh, lingwaheng Kastila, ang atras ay yung nasa likod. Yung abante ay yung nasa harap. Ayan, okay, abante, yung nasa harap, uh, yung kwan, ano, yung nasa taas, uh, ano yan, kung hindi ako nagkakamali, uh, proxima, nasa, nasa taas. Pag malapit, circa. Ayan, mga kwan yan, ano, Kastila. Eh, ano. Next one, ayuda. Ay, lahat naman tayo Pilipino, pamilyar dyan dahil usong-uso ngayon yan, ayuda. Ito ay uh, salitang Kastila, ang ibig sabihin ay tulong. Kaya, binibigay ng D S W D, tulong. Kaya ayuda, no? Next one, baile. O baile. Ah, sa lingwahin, ah, sa dialect namin, baile, ang ibig sabihin ay sayaw o sayawan. Ngayon, halos ah, pareho doon sa ibig sabihin ng baile sa Kastila. Ang ibig sabihin, dance o bailarina. Ah, so, ganun yan, ano? Baile pala, uh, sayawan. Next one, uh, bandiha. Okay, bandiha sa Kastila, yung nilalagyan ng pagkain. Ngayon, na, na, sa atin, naging bandihado. Uh, bandiha, kanila bandihado. So, ba din na sa palagay ko, maiintindihan din nila, no? Okay, next one. Banyar. Ang ibig sabihin ng banyar sa kanila ay magbanyo. Kasi banyar, magbanyo. Uh, so, halos pareho sa atin. Magbanyo. O, pwedeng maligo. Okay, next one. Barato. Sa Kastila, ang ibig sabihin ng barato ay cheap o mura. So, sa atin naman, uh, bara, barato, ang ibig sabihin, kwan, mura. O may tindahan noon sa amin, baratilyo, dahil mura daw yung kwan, yung mga tinda, baratilyo. Ayan. Kaya, Kaya the same, ano? Although sa Pilipino, parang uh, mayroon yung, "Oy, binabarat mo yata ako," ang ibig sabihin, yung kan, ano, di ba, bibili ka, masyadong napakababa ng presyo. Next one, may biso. Okay? Ah, yun pala, no? Biso, ang ibig sabihin niyan, halikan. Kaya yung biso-biso, yun, ah, ano, halik, halik yun, ano, biso-biso o halikan. Kaya yung kanta na uh, Biso Mucho, uh, biso, uh, Biso Mucho, ang ibig sabihin niyan ay halikan mo pa ako, ano, uh, ano, uh, kiss me more. Okay, biso mucho. Next one, burar. Okay? Ang burar, ang ibig sa ang uh, ang burar ay isang uh, Spanish word na ang ibig sabihin ay i, i irisin, ano? Halimbawa, nag uh, ano, nagsulat ka sa papel pagkatapos gusto mong i burahin yon, yan, burar. Ayan, burar, ano? Okay. Next one, bintana. Ay, parehas yan. Bintana, ang ibig sabihin yung window. Ayan, bintana. As yung dialect namin, pareho bintana. Uh, yan. Pagkatapos, uh, uh, puerta, uh, sa amin din, uh, porta. Abriwan may porta. Uh, yan, ang ibig sabihin, i-open yung door. Kaya porta o puerta, so maintindihan natin yung mga Pilipino, no? Next one, trapo. O, trapo, Pilipinong Pilipino yan. Ito, bagamat ito ay Spanish lang uh, word, trapo. Yan. Ya, yan yung kwan, yung rag, ano? Halimbawa, yung lumang damit, ginawang pang punas na lang, trapo. Okay. Next one, tumar. Ah, yan. Yung kabataan namin, oy, punta na tayo. Magtuma. Magtuma tayo. <laughs> Ang ibig sabihin niyan, to drink. Kaya tumar is to drink. Okay. Next one, ah, tisa. Okay, ano ba yung tisa? Tisa, yan, yan yung chalk. Ayan, ano? Tisa. Kastila, uh, salitang Kastila yan. Ang ibig sabihin niyan, chalk, uh, ginagamit sa pagsulat. So, yan. So, muli, uh, maraming salamat. Dadagdagan pa, na, pa natin ito. Uh, sana uh, suportahan ninyo ako sa pamagitan ng pag-view uh, at pag-likes. Sisikapin natin na Yan, ah, maibalik natin yung ah, Spanish ah, language. Uh, bagamat, uh, kan ano, kahit na in a little way, kasi di natin kaya yan na kan ano, sana, but din pag halimbawa, magtulungan tayo na i ano, uh, pag-aralan natin uli ang Spanish language. So, mas maganda yan. Kasi sa ngayon nga, maraming mga bansa sa sa South America at iba pang kontinente na nagsasalita ng salitang Kastila. So, with this, uh, magiging close tayo sa kanila, magiging uh, kwan tayo, ano, magiging friends tayo sa kanila. So, uh, magiging madali yung pagtutulungan natin para uunlad sila at uunlad din tayo. So, ganyan lang. So, muli, thank you. Sana i-like at saka, yun nga, subscribe sa ating YouTube channel.